Walang pinipili ang sakit na cancer at kahit ang mga kilalang personalidad ay naapektuhan nito. Ilan sa mga babaeng celebrities ay pumanaw dahil sa sakit na cancer. The Philippine Showbiz List presents Female Celebrities na pumanaw dahil sa cancer. Jaymee Joaquin, ang dating actress TV host na si Jamie Geronimo Topacio o mas kilala bilang Jaymee Joaquin ay pumanaw sa edad na 44 noong October 18, 2023 matapos makipaglaban sa sakit na breast cancer. Si Jaymee ay unang na-diagnose na may breast cancer noong 2016 matapos niyang matuklasan ang isang bukol na kasing laki ng marmol sa kanyang kaliwang dibdib. Simula noong 2017, inilahad ni Jaymee ang kanyang paglalakbay bilang isang cancer patient sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel na may title na Jaymee Wins. Pinaliwanag niya noon kung bakit ito ang napili niyang pangalan ng kanyang channel. Anya, naniniwala siya mula sa kanyang puso at kaluluwa na mapagtatagumpayan niya ang mga laban sa kanyang buhay. Noong 2018 ay idineklara siyang cancer-free, ngunit sa kasamaang palad ay bumalik ito. Si Jaymee na nakilala bilang host ng ABS-CBN Midnight Game Show na Games Up Late Live ay siya rin ang nagpasikat sa katagang Kabagang. Ilan sa mga TV shows na nilabasan niya noon ay ang sitcom na Bora, drama series na Ligaw na Bulaklak, at sa mga pelikulang My Big Love at Tanging Ina Ninyong Lahat. Siya rin ay nagkaroon ng 5 pagkakataong maging cover girl sa men's magazine na FHM. At noong 2021, isinulat niya ang kanyang unang libro na may pamagat na That Shit Called Cancer, A Not So Subtle Guide to Winning Your Life Back, kung saan ibinahagi niya ang mga karanasan sa pakikipaglaban sa sakit na cancer. Cherie Gil. Labis naman ang naramdamang pagdadalamhati ng entertainment industry sa biglaang pagpanaw ng award-winning actress na si Cherie Gil noong August 5, 2022 sa edad na 59 dahil sa endometrial cancer sa isang ospital sa New York City. Nangyari ito makalipas lamang ilang buwan mula nang mamaalam siya sa showbiz para manirahan sa Amerika kasama ang kanyang pamilya. Kasabay nga nito ay ginulat din niya ang lahat ng isang kalbong Cherie ang lumabas bilang cover girl ng Mega Magazine noong February 2022 na ayon sa kanya, rebirth ang simbolo ng pagpapakalbo niya. Dahil sa kanyang pagpanaw, napagtanto ng mga tao na posibleng may kinalaman pa rin ang karamdaman niya sa ginawa nito. Naulila ni Cherie ang kanyang dalawang anak sa dating asawa na si Ronnie Rogoff, sina Rafael at Bianca, at ang anak niya sa aktor na si Leo Martinez na si Jeremiah David. Taliwas naman sa mga naunang naglalabasang balita na inuwi ang mga labi ni Cherie dito sa Pilipinas, at nakalagak di umano ito sa Bukidnon, ay agad na tinuwid ng kapatid niyang si Michael de Mesa ang maling impormasyong ito. Sa isang post ay nilinaw ni Michael na na-cremate ang mga labi ni Cherie sa New York at pinaghati-hati ang mga abo nito sa mga kapatid, mga magulang at sa mga anak nito. Nagsaboy lamang daw sila roon ng kanyang abo dahil anya paboritong lugar daw talaga ni Cherie ang Bukidnon, pero hindi raw inilagak ang kanyang mga labi roon. Hindi naman maipagkakailang isang malaking kawalan sa industriya si Cherie na binansagang La Primera Contra Vida dahil sa kanyang husay sa pag-arte, partikular na sa pagganap niya sa mga iconic villain roles at ang di matatawaran niyang kontribusyon sa Philippine cinema sa loob ng ilang dekada. Liezl Martinez. Mahigit 6 na taon matapos madiagnose na may breast cancer, binawian ng buhay sa edad na 47 noong March 14, 2015 ang aktresa si Annalisa Liezl Sumilang Martinez, asawa ng aktor na si Albert Martinez, sa kanyang pagtulog alas 6 ng umaga sa Medical City sa Pasig City, kung saan siya isinugod noon matapos magkaroon ng seizure. Si Liezl ay nagretiro sa showbiz matapos lumabas sa mga pelikulang ginawa ng kumpanya ng kanyang ina at kontento sa pagiging asawa ni Albert at ina sa kanilang mga anak. Sa panahon ng kanyang pagpanaw, si Liezl ay miyembro noon ng board ng MTRCB. Si Liezl ay nagsimula sa showbiz bilang child actress sa edad na 4 gamit ang screen name na Annalisa. Kabilang sa mga nagawa niyang pelikula bilang child actress ay ang Portrait of an Angel, Liezl at ang Seven Hoods, Europe Here We Come, Pinocchio and Little Snow White, Poor Little Rich Girl at Anghel ng Pag-ibig. Nang magdalaga siya, inilunsad siya gamit na ang screen name na Liezl sa pelikulang Ibulong Mo sa Puso na ipinalabas noong 1984. Naging katambal niya rito ang isa sa mga pinakasikat na matinee idol noon, si Albert Martinez. Rizzini Alexis Gomez. Ang Filipina beauty queen na si Miss Tourism International 2012 na si Rizzini Alexis Gomez ay pumanaw noong October 13, 2015 sa edad na 25. Ang kanyang ama na si former PBA player Roel Gomez ay nagkumpirma ng naturang nakakalungkot na balita. Napanalunan ni Rizzini ang titulong Mutya ng Pilipinas Tourism noong 2012 at nagpatuloy sa pagkapanalo sa Miss Tourism International Pageant noong taong yon sa Malaysia. Siya ay pumanaw matapos makipaglaban sa lung cancer. Lydia de Vega. Matapos ang 4 na taong pakikipaglaban sa cancer ay pumanaw ang sports icon at track legend na si Lydia de Vega sa edad na 57 noong August 10, 2022. Si Lydia ang itinuturing na isa sa mga most decorated athletes sa kasaysayan ng bansa dahil nagkamit siya ng 15 gold medals sa iba't ibang international competition, kabilang ang 9 mula lamang sa Southeast Asian Games. Ang Asia's former track queen ay nagkamit rin ng 4 na Asian Athletic Championships, 2 noong 1983 at 1987. May 2 gold medals din siya mula sa Asian Games noong 1982 at 1986. Naging two-time Olympian din si Lydia noong 1984 at 1988.
Susan Henson. Ang dating aktres na si Susan Henson na sumikat noong dekada 70 ay pumanaw sa edad na 64 noong September 21, 2022 dahil sa cervical cancer. Ilan sa mga pelikulang pinagbidahan ni Susan noon ay ang Teritoryo Ko Ito, Last Target, Rebelde Numero 1 at marami pang iba. Isa si Susan sa mga nagtataglay ng pinakamagandang mukha noong aktibo pa siya sa pag-arte. 17 years old lamang siya nang manalo sa isang beauty pageant na Miss Young Republic of the Philippines noong 1975 na naging daan tungo sa kanyang showbiz career. Armida Siguion Reyna. Sa edad na 88 ay pumanaw ang veteran singer at aktres na si Armida Siguion Reyna noong February 11, 2019. Ayon sa isang malapit na kaibigan ng yumaong aktres, colon cancer ang ikinamatay ni Armida. Hindi lamang mang-aawit at aktres si Armida. Kilala rin siya bilang Tita Mid sa sirkulo ng showbiz dahil sa pagproduce niya ng mga pelikula. Noong nabubuhay pa siya ay naglingkod siya bilang chairperson ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB mula June 1998 hanggang January 2001. Kabilang sa hindi malilimutang pagganap bilang aktres ay sa pelikulang Atchay, Paano Ba Ang Mangarap, Inagaw Mo Ang Lahat sa Akin at Filipinas. Nakilala rin si Tita Mids bilang host ng Aawitan Kita, ang kanyang multi-awarded musical show na tumagal ng 34 years sa telebisyon. Lilia Dizon. Pumanaw noong June 15, 2020, ang post-war actress na si Lilia Dizon sa edad na 90 dahil sa sakit na cancer. Si Lilia o Claire Strauss sa tunay na buhay ang ina ng magkakapatid na mga aktor din na sina Pinky, Melissa at Christopher De Leon. Nag-umpisa noong 1946 ang karera sa pag-arte ni Lilia nang siya ay mapakilala sa pelikulang Probinsyana, ang pelikulang pinagbidahan nina Carmen Rosales at Jose Padilla Jr. Ang Bathaluman ang isa sa mga hindi malilimutang pelikula ni Lilia noong 1952. Nanalo naman siya ng Best Actress Award sa Asia Pacific Film Festival sa Cambodia noong 1954 dahil sa pagganap niya sa Kandelerong Pilak. Rosemary De Vera. Pagkatapos sa kanyang 2 taon na pakikipaglaban sa sakit na cancer, pumanaw ang dating aktres, beauty queen at mang-aawit na si Rosemary De Vera noong January 15, 2022. Noong December 2021, unang ibinalita ng kanyang mister na si Giovanni Javier na kumalat na ang kanyang cancer sa kanyang utak. Naging aktibo ang showbiz career ni Rosemary noong mid-70s na umabot hanggang 1987. Ngunit iniwan niya ito at tinalikuran nang magdesisyon siyang mag-migrate sa Amerika kasama ang kanyang pamilya. Ilan sa mga pelikulang nilabasan niya noon ay ang Alas 3 ng Hapon, Lumuhod ang Maton, Campus, Jack and Jill of the Third Kind at marami pang iba. Jackie Magno. Ang renowned jazz icon na si Jackie Magno ay sumakabilang buhay sa edad na 65 noong June 21, 2019 dahil sa sakit na pancreatic cancer. Nagsimula ang musical career ni Jackie nang siya ay naging singer para sa Genesis Band. Siya ay sumikat nang maging bahagi siya ng The Circus Band kasama sina Basil Valdez, Haji Alejandro, Tillie Moreno at Pat Castillo noong 1970s.
Jeline Dablo. Nakilala noong 2021 si Jeline Dablo dahil sa kanyang pag-online selling, nakakuha sa puso ng maraming netizens dahil sa kanyang husay sa pagninegosyo at katatagan. Nagluksa ang online community sa pagkawala ni Jeline nang pumanaw ito noong April 7, 2023 pagkatapos niya makipaglaban sa sakit na endometrial cancer sa loob ng 5 taon. Noong 2022, ibinunyag ni Jeline ang kalagayan ng kalusugan niya sa kanyang mga followers. Ibinahagi niya na siya ay na-diagnose na may endometrial cancer noong 2018 sa gitna ng kanyang busy workload at unhealthy eating habits. Inamin din niya na umasa siya sa mga herbal at food supplements sa halip na humingi ng professional na tulong medikal dahil sa kanyang abalang schedule at mga financial responsibilities. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang pagsisikap, lumala ang kanyang kondisyon. Ameline Veloso. Ikinagulat ng marami ang biglaang pagpanaw sa edad na 43 ng CNN Philippines anchor na si Ameline Veloso noong August 24, 2017. Ayon sa mga ulat, liver cancer ang dahilan ng maagang pagpanaw nito. Ilang taon na ang nakararaan bago siya pumanaw ay nagkaroon daw ito ng breast cancer, ngunit lumipat ito sa kanyang atay. Unang nakilala si Ameline taong 1999 nang naging anchor siya ng The Big News ng ABC5. Kasunod nito, naging anchor din siya ng ilan pang programa ng ABC5 na kalaunan ay nagbagong bihis bilang TV5. Taong 2013, nilisan ni Ameline ang Channel 5 at lumipat sa Solar News na dating RPN 9, na ngayon ay kilala na bilang CNN Philippines. Ang ilan sa huli niyang programa sa istasyon ay ang Serbisyo All Access at CNN Philippines Newsroom Morning Edition. Itinuturing din si Ameline na isa sa pinakamabait na news personality ng bansa. Noong 2006, siya ay pinarangalan ng Marksmanship Badge mula sa Armed Forces of the Philippines.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!